Bro, sorry. At ngayon lang ulit naka, ano, nakasama.
Ay, okay lang bro. Intindihan ko naman na
Baka kako nagtatampo ka sa akin yung simula nung mag, ano yung ano, social naghiwalay.
hindi naman. Ay, <laughs> grabe. Hindi naman bro, ano lang, um, naintindihan ko naman na talagang ano, yung passion mo sa pag-scout ay tuloy-tuloy. And saka nag-usap, kinakausap mo naman ako eh na di ka mo, yun nga, papaalam ka naman sa akin, kaya okay lang naman. Basta,
Pasensya na din at bihira talaga makasama. Pero pilitin ko na makasama. Talagang kailangan ko na mag-collab.
okay lang bro, ano lang, basta pag may time ka, kahit dalawang beses sa isang linggo, tatlong beses sa isang linggo.
Oo, bro.
Pag may time ka.
Kamusta naman nung habang wala ko, bro?
Hmm?
Kamusta naman?
Okay naman, tuloy-tuloy naman yung ano natin, and consistent din naman yung uh, views natin. Tapos, ayun, uh, binabless tayo ni Lord kasi until now is tuloy-tuloy pa rin naman yung uh, pabahay natin. Di naman tayo kinakapos. Uh, minsan lang kapag yun, medyo na short lang tayo dun kay Biancy kasi malaki kasi yung bahay ni Biancy. Kaya medyo natagalan yung pabahay niya. Yun. So far, grabe. Ano pa rin? Sobrang pasasalamat pa rin sa mga blessings. Kaya, ikaw, kumusta? Ang tagal, tagal mo nawala.
<laughs> Ayun pa, ayun, ayun pa rin, bro. Yung nakapagpasampung pabahay pa rin.
Grabe.
Na, busy man kayo nun, kaya di kayo nakapunta eh. Galing ata kayo.
Bakit mo naman naisip na, ano, na magaga, magtatampo ko sa'yo dahil kasi umalis yung, ano, ng Rochelle? Ba't nahiya ka?
Siyempre, uh, isa ba yan, uh, isa ba yan bro sa natulungan ng Kalingap? Kumbaga, dahil din sa iyo.
Hmm.
Laking pasalamat ka, kundi dahil sa iyo, wala din ganun eh. Kaya, siyempre, nakakalungkot as a scouter.
Na parang nahiya ka?
Sila yung beneficiary ko. Nahiya ako. Siyempre, <laughs> nakakaya. Kaya ko, baka nagtatampo din si Kalingap Rab sa akin. Baka <laughs> di na ako pansinin. Buti nga bro, grabe yung ano.
Hindi naman. Iba naman yun.
Hmm.
Iba naman yun. Buti kung ikaw yung umalis.
Siyempre, <laughs> siyempre, nahiya lang ako.
<laughs> Hindi, hindi, joke lang. Ano naman yun? Um, kumbaga, yun ay ano naman yun ni Kuya Val, decision ni Kuya Val. Saka, ayun, decision na rin nila kasi mas pinili nilang ano, yung gawin yung decision ni Kuya Val. And ano, wala namang problema sa akin kung mag-solo sila o ano dyan. Wala namang problema.
Pero, pero para sa'yo bro, ano din yung naramdaman mo yung naghiwalay ang Rochelle sa Kalingap?
Um, hindi ko na-expect na ano, na gagawin <laughs> gagawin nila yung ano, yung sinabi ni Papa. Kala ko ano pa rin sila. Kalinga pa rin. Pero syempre, pinsan ko pa rin naman yan si Insan Roel. Kaya anytime pwede siyang uh, bumalik.
Oh.
Kasi ako nung natandaan ko, talagang sinubukan ako niya ni Ninong.
Oo, si Kuya Bal kasi mahilig talaga mag ano, eh, mag magsubok.
So, subukin ka talaga niyan.
Magsubok.
Kung talagang aalis ka, eh, sila ganun ang ano sa akin. Sinubo ako ni Ninong pero ako umalis ha. Pinakita ko pa Kalingap pa rin ako. Ay sabi ko, sinusubok lang ako ni, ni Ninong. Tinatry ko hanggang saan yung pasensya mo. Siyempre, saan ka ba nagsimula? <laughs> Dito ka man din nagsimula.
Ano sabi sa'yo nung ano nila Rachel pala? Ano sabi sa'yo nung...
Wala, wala naman sa akin sinabi ng...
Ah, di sa'yo nag, di ka niya nakakausap?
Hmm, di man ako kinausap nila nung time na nag-ano sila, nag-ano sa Kalingap. Eh, naano ko na lang sa YouTube na mismo. Eh, grabe talaga, nakakalungkot talaga, grabe. Lungkot ko na.
Di siya nagpaalam sa'yo na...
Hindi na hindi man nagpaalam sa akin na gano'n, na nag, wala na sila sa Kalingap.
Hmm.
Sana, may, maintindihan ko din sana kung nakapaalam din sa akin. Pero siguro, di, di na din nila masabi kasi busy din siguro.
Hmm. Baka ano, kahit sa chat?
Kahit sa chat, wala. Eh,
Baka ano? Baka pa nagkita.
baka ibang ano, priority, baka pag-aaral.
Kasi ikaw yung naka-scout, di ba?
Hmm. Si Ninong nga, di ko din natatanong, maubad nga dyan sa ganito. Baka si Ninong magtampo din sa akin. Pero di yun, si Ninong, alam niya.
Di naman, di naman yun. Kasi di naman ikaw kasama dun sa <laughs> umalis.
Oo, kaya nga.
Buti kung ikaw yung nag, ano, ikaw yung talagang, ikaw yung umalis, ikaw yung nagpasimula.
Oo, oh, ma matik. <laughs> Pero uh, di, di yan mangyayari, di, di ako maalis sa Kalingap kasi doon ako nagsimula sa Kalingap.
Hindi naman ikaw eh. Yung kasi, ano din kasi ni Papa kay Roel, challenge niya kay Roel.
Oo, oh, challenge yun.
Hati-hati na lang tayo, marami yan, no?
Challenge yun sa kada vlogger, ano bro?
Sige bro, kape ka muna bro. At oh, malungkot, malungkot ka nga nitong nakaraan, ano?
Yun, coffee break. Oh, grabe, grabe yung lungkot. Mababa na nga bro ang views ko, nalungkot lalo pa.
Tanungin mo si Joms kung ano masasabi niya.
Joms, anong masasabi mo bro sa ano?
Apo. Saan kuya?
Sa pag-alis ng Rochelle sa Kalingap?
Ah, sa Rochelle? Um, ano ba masasabi ko? Oh, yun. Parang na-challenge din kasi ako sa ano. Ay, hindi sila. Parang challenging yung ano nila. Kasi, ah, tawag yan, parang nag-separate na ano. Tapos, eh, madami din silang ano, malaki din naman ang community nila. Parang gano'n. Nakalungkot kasi, syempre, may, parang, ano ba, ang hirap naman mag-ano ng words na. <laughs> Hindi, pero ano yun, nakakalungkot. Pero, hindi naman na puputol yung ano. Kasi kami, kahit ni Roel po, na, nakapag-ano pa naman kami. Nagkukumustahan pa naman. So, yun po. Ewan ko baka, ano,
<laughs> Lungkot talaga.
ah, alam ko talaga. Pero, yun.
Pero mukhang mahiwalay na rin sila.
Kayo, maiwalay na din kayo.
Ah?
Maiwalay na din ang... Ay, joke lang.
Eh, siyempre hindi. Pero, pero kung pero kung ihiwalay tayo ni, ni Kuya Rab.
Yan. <laughs> Kala ko maiwalay din kayo.
<laughs> Tanong mo si Kuya Rab kung <laughs> ihiwalay ba kami, bro? Bro, may balak ka bang ihiwalay kami?
Hindi, grabe naman.
Magsabi ka na ngayon pa lang. <laughs>
Wala kami iniwala eh.
Ah?
Pero sa akin, Jay, isa lang masasabi ko dyan. Dapat kasi, para sa akin, opinion ko lang ito. May, may kanya-kanya naman tayong opinion.
Hmm.
Sa atin, kung ano man marating natin sa buhay, kung magkaroon man tayo ng community, huwag tayong maghiwalay kung saan tayo nagsimula. Para sa akin yun na, opinion ko lang.
Same naman tayo, kuya.
Wow.
Oo.
Diba?
Kasi yung parang yung yung na-community kasi nabuo natin is galing din naman sa ano, sa Kalinga.
Kalingap. Yes.
Si Kuya Val, mga ganun.
Mm.
So, yun ang nabi kong iniisip bro, na okay, marami sigurong ano, maraming temptation like sa mga supporters or basta na parang kaya nyo naman yan, okay na kayo, kaya nyo naman ng bumukod or humiwalay.
Mm. Yes. Mm.
Pero, mga ganun bro.
Yun, mga ganun nga, no? Sponsors, no? Lalo pag sponsor ang nagdikta sa'yo.
Yan, matik.
Ay, oo.
Malaking ano yan, pagsubok.
Sabi nila, susuportahan ka namin, kami,
Challenge.
Mm.
kaming bahala sa'yo.
Mm.
Although, kaya nila, pero hindi eh. I mean, yung ano natin, hindi naman kami nakikilala sa nila sa kanila, Kalingap Rab.
Mm. Yes.
Kaya hindi kami iwalay. Kung not unless siguro iwalay kami. <laughs> Pero ayaw mangyari, ayaw mangyari.
Yes. Isa pa, pag iniwalay ka, parang, parang kung saan ka nagsimula, parang pangit ang dating, ano?
Hmm? Oo, tsaka, ang saya ka ng pamilya ng Kalingap.
Oo, ang saya. Sa Kalingap mo lang matatagpuan yung ganito kasaya na banding.
Oo, oh, hindi.
Parang turingan ay family.
Kaya nga kuya. Uh, yun. Wala. Walang rason. Hindi. <laughs> Basta, yun po.
Mm. Basta wala nang magbabago. Huwag tayong papapekto sa kung sino man yung mag-aano sa atin, magdidikta.
Ano ba?